Ang bayabas ay mayaman sa nutrients kagaya ng potassium, ng vitamin C na nakakatulong sa ating mga puso. Nakakatulong din ang bayabas sa ating uh, digestive system kasi marami siyang fiber. So pag maraming fiber, mabilis ang ating pagdumi at magiging maayos. Gayon din ang ating uh, puso, ang circulation ay maganda pag lagi tayong kumakain ng bayabas. Ang kasunod naman natin ay ang uh, mangga. Ang mangga ay mayaman sa antioxidant, pampalakas ng ating immune system. Maganda rin sa ating uh, puso, maganda rin siya sa mga uh, nagpapapayat, ano, sa nagbabawas ng mga timbang. Gayon din, napakaganda rin niya sa ating uh, tiyan, sa ating digestion kasi parang sa bayabas din marami siyang fiber. At ang isa pa dito, dahil siya ay kulay dilaw, maganda rin siya sa ating balat at nakakalaban siya sa uh, cancer. Kaya palagi rin tayong kumain ng mangga. Gaya ng kasabihan, an apple a day keep the doctors away. So ang apple naman ay nutritious din siya. Marami rin siyang uh, vitamins na nakukuha natin na nakakatulong din ito sa ating pagbabawas ng uh, timbang. Maganda rin pala ito sa kan sa ating uh, puso. Yan, gayon din sa mga may diabetes, sa mga matataas ang sugar ay maganda rin ito. Tapos, nakakapagpababa siya ng uh, sugar. At yung mga may problema din sa tiyan ay nagdadagdag ito ng uh, prebiotic doon sa ating tiyan. At gaya ng mangga, nakakatulong din ito mag-prevent ng cancer. Ang kasunod naman natin ay ang uh, dragon fruit. Ito ay tropical fruit na mayaman sa antioxidant, sa vitamins at saka sa fiber. Nakakatulong ito magpababa ng blood sugar at mag-improve din ng ating digestion. Ito ay tumutulong din na ibalik ang mga probiotics sa ating tiyan para magkaroon tayo ng healthy na uh, tiyan. Ito ay nagpapalakas din ng ating immune system, ng ating uh, puso at nagpapataas ng level ng iron sa ating dugo. At gaya ng iba, ito ay nakakatulong din para maiwasan ang cancer at ang diabetes. Gaya ng iba, ang papaya ay loaded din ito ng nutrients. Napakarami nito at syempre napakasarap ng uh, papaya. Napakataas din nito ng kanyang antioxidants. At uy, na maganda pala ito kasi anti-cancer din siya at nagpapaganda rin siya ng ating mga skin, nag-i-improve ng health ng ating puso at anti-inflammation. Yung mga pamamaga ng ating katawan ay lumalaban siya. At maganda rin ito siya sa may problema sa uh, digestion, sa mga constipated. Ano? Gayon din, ito ay uh, isang prutas na kung saan pwede mong ihalo sa kahit ano pang prutas. Kaya uh, lagi tayong kumain din ng papaya kung mayroon tayo. Okay, so ang saging ay napakarami ring uh, nutrients na kailangan ng ating uh, katawan. Ito ay tumutulong para ma-moderate ang sugar sa ating uh, dugo. Nagpapaganda rin ito, nag-i-improve ng ating digestion. Ang saging ay nakakatulong din magpababa ng uh, timbang. So, sinusuportahan din nito ang uh, improvement ng kalusugan ng ating puso. Mayroon itong maraming antioxidants na tumutulong para makaiwas tayo sa mga sakit. At pag kumain ka ng saging, syempre, dahil marami siyang fiber ay ang pakiramdam mo ay busog ka na agad. So, mababawasan ng timbang mo, hindi ka kakain ng madami. Ano? Okay, so thank you sa pag-watch ng ating mga video ng important nutrients ng sari-saring mga prutas.